Hello, mga kababayan, nandito pala kami ngayon sa sakahan ni nanay dahil sinabayan namin siya dito sa sakahan para lagyan ng yero yung kubo nila nanay. So kasama ko pala si Kubay, yung anak ko po.
So hello, mga kababayan, nandito pala tayo sa ang umani yung kubo ni Nanay Lorna kasi
Bitaw ka kay.
Nilalagyan siya ng bubong kasi kawawa naman, wala siyang bubong sa Kanyang bahay na nang doon, kaya maingay yun, oh.
Walang bubong. <laughs>
Kaya maingay.
Sumama si Kubay, mga kababayan, dahil ano?
Wala kaming pasok.
Wala kang pasok, kaya sumama ka. So, yun mga kababayan, no, na parang pinagsisihan ni Kubay yung pagpunta niya dito dahil <laughs> napagod daw siya. Nakakapagod ba?
Tingnan niyo ang
Tingnan niyo yung paa ni Kubay.
Tingnan niyo yung puwet ko. May <laughs> puro maitim.
<laughs> So, napagod po talaga si Kubay dahil gusto niya talagang sumama dito. So, first time po niyang pumunta dito sa ano nila nanay, sa kanilang sakahan. So, kaya nagpapababa siya sa akin kanina. Mahulog ka.
Di ako, maisog ako.
<laughs> So, mamaya maglakad ka na naman, no?
Hindi.
Huh?
Magpapababa ako sa'yo.
Kubay na nga niya ko. Anong masasabi mo, Kubay, sa pag-vlog-vlog ng mama mo?
Sana suportahan Sana suportahan niyo po ang vlog ng aking mama kasi mahirap talaga kapag ma-monetize kasi marami ka pang pupuntahan tsaka lagi ka nag-vlog.
Bitaw ka kay.
Minsan na nalilimutan mo na ang cellphone mo kasi nagmamadali ka na mag-vlog pero nalimutan mo pala ang cellphone mo.
<laughs> Oh, sabi ni Kubay, mga kababayan, mahirap daw mamonetize dito sa pagbablog. Kasi lagi niya kasing tinatanong kung na-monetize na po daw ba ako. So, kasi daw, sabi niya, pag ma-monetize ka, ma, punta tayo sa, saan?
Ate, sa Diyan sa Davao.
Davao. Anong gagawin sa Davao?
Magsuroy tayo.
Ah, magsuroy.
<coughs> Maggala tayo doon.
So, gusto ni Kubay, kapag ma-monetize daw po yung YouTube ko, gagala daw po kami doon sa Davao, sabi niya. So, hindi pa naman tayo monetize, Kubay, so hindi muna tayo gagala doon.
Eh, oo po.
Kasi wala pa naman tayong pera, no?
Oo.
<laughs> So, malapit na yung... Kubay, matalino ka ba sa paaralan niyo?
Oo.
Ano?
Basta sabi ni Ma'am kapag November 3 na kasi November 3 aming klase, sabi ni Ma'am kasi basta November 3 na <laughs> November 3 na kasi bibigyan niya daw kami ng toys.
Bibigyan kayo ng toys?
Oo.
Wow, napakaswerte naman ninyo dahil may mga toys kayo sa November 3.
Oo.
Sa 3 kayo papasok niyan.
Oo.
So, ayun po mga kababayan, yung kubo ni nanay, nilagyan na po ng bubong.
Bubong.
Oh, kasi sabi ni Kubay, kawawa daw po si nanay, wala sila matuluyan kapag pumunta dito sa sakahan nila. Kaya hindi sila nakakatulog dito dahil pag umulan ay nababasa po sila. So, maraming salamat po sa sponsor ni nanay sa yero at saka trapal. At doon po sa pagkain ni nanay, si Ma'am Tess at saka si Ma'am Yeng. So, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor po sa kanila. So, sana po ay pagpalain po kayo ng Panginoon. At sana marami pong blessings na darating po sa inyo, mga kababayan. Kubay, magpasalamat ka.
Salamat, mga kababayan.
Uy. Agay.
Ba. Ba. Ba.
So, si Kubay po ay inuubo. So, pina-check up ko na po iyan. Pero, <laughs> ano ba yan? Pina-check up ko na yan. So, ayan. Meron pa rin po, pero konti na lang yung ubo niya. Malapit nang maano.
Maulian.
Ah, malapit na maulian.
Maulian.
Yung kasama namin dito, mga kababayan, sila Unyot at saka yung pamangkin ko, tapos sila Nanay Lorna, tapos yung misis po ni Unyot kasama din po namin dito.
So mga kababayan, hindi pala sumama si Ninita dito kasi wala daw siyang tsinelas.
<laughs> Walang tsinelas si Ninita.
Parehas sa akin, oh, umitim ang paa ko, oh.
Bakit ikaw sumama ka, wala kang ano, tsinelas?
<laughs>
Bakit hindi mo sinuot yung tsinelas mo kanina? Ha?
Kasi wala
Basi karoon tan, karoon.
Baka masira eh.
<laughs> Baka masira yung tsinelas mo kaya hindi mo sinuot.
Oo. So mga kababayan, mahirap talaga kapag nandito tayo sa bukid kasi
<laughs> Ano ba yan?
<laughs> Kasi hindi natin susuotin kasi ang tsinelas natin kasi maaano tayo,
Baka kabugtos.
Masira, mabugtos.
<laughs>
Baka mabugtos.
Ang galing po ni Kubay magtagalog. Kubay, saan mo nakuha yung mga Tagalog mo? Bakit napakagaling mo?
Sa guro ko.
Ah, sa guro mo. So, <laughs> magaling magtagalog yung teacher ni Kubay, no? So, <laughs> sige. Sino yung guro mo?
Kapag hindi ako nakakasabot ng
Nakakasabot. Anong nakakasabot?
<laughs> Maantok Tagalog ko ma.
Nakakaintindi?
Nakaintindi sa ano ko, sa guro ko na English kasi saka ang classmate kong isa yung si Danica, yung anak ng teacher. Saka binibisaya na lang ng aming guro kasi hindi kami nakakaintindi.
Ah, ganun ba?
Ako po si Tani Liberacion, 7 years old, at nag-aaral po ako sa kuan, isang baitang.
Ah, isang baitang ka na.
Oh, isang
Ah, wow. Ang galing ng Tagalog ni Kubay.
Maantok baitang ma.
<laughs> Kaging grade 1.
Balitang. Oh.
So, ngayon, suportahan niyo po yung YouTube channel namin.
Bye-bye! Bye!
Ano ka ba? Para makatulong din po kami sa
inyo.
Sa iba. Ganon. So, puntahan muna natin sila doon.
Tara.
Tara.
Dito.
Okay, at least ako tayo, okay na tayo. Bisa pa muna sa pagpanday muna. Wala may linsa. Ay, importante nga matupan lang nga di matulo sa tunga.
Ayan po yung mga nagpanday sa bubong ni nanay.
Bawi. Nabawi. No, mundo nabawi. Nabawi. Arang-arang ayan. Something.
Gawa na siya ang
Mga kababayan, mga kababayan.
Kakagin mo.
Babay abi.
Ha?
Bawi ang mas tuma.
Oh.
Alain man dun.
So, maraming salamat po, mga kababayan. Ito lang po sa ang vlog namin. Bye-bye!
Tuloy nga din. Magluto muna kami, mga kababayan. Para mabuo lang makita ba. Sa pa makita na nagpadung ka. Ito mo nagluto. Focus mo kay nanay. Kung si Arman pa.